Hello everyone! Kamusta po kayong lahat? Andito po muli ang inyong trainer, si Miss Ann Aligaen. Ngayon naman po, ang i-discuss ko sa inyo is kung papaano kayo gagawa ng F B page gamit naman ang inyong cellphone. Kasi yung dati ko pong ginawa is pang laptop. So magkaiba kasi ang setup ng laptop at saka ng cellphone. Kasi baka mamaya iniisip nyo, ano ba naman to si Miss Ann? Wala naman akong laptop. Paano ko naman i-apply yung tinuturo niya? So, eto na po yon. Pwede rin kayo makagawa ng F B page gamit ang inyong cellphone. Kasi lahat naman tayo normally ang ginagamit natin cellphone, di ba? So, uh, panoorin niyo po ito para meron kayo kahit papaano matutunan at may apply ninyo sa inyong mga negosyo.
You know, you're sticking that thing in all the wrong places.
I do hope so.
I was lucky to get come back in there for the sloppy bits.
It doesn't change anything. Why do you want the thing back? You have no chance of any of that, I'd say. Leave that one alone. Castiel. Haven't seen you all season. You the cavalry now?
Put the knife down.
You that bossy in heaven?
Yeah, you listen out to ref.
Oh, ayan. May natutunan ka ba sa ano sa training natin ngayon? Kung meron kang natutunan, I hope mai apply mo ito sa iyong pang-araw-araw na pangnegosyo. At stay tuned kayo sa mga susunod pa natin na training, no? Uh, kasi nag-e-explore ako ng mga iba't ibang paraan, ways kung papaano natin maipagpapatuloy yung ating negosyo uh, sa panahon na tayo ay hindi nakakalabas. Kasi uh, lagi po unpredictable kasi yung ating ano panahon. Minsan biglang mag-a-announce ng E C Q, G C Q. So paulit-ulit lang po yung cycle natin. So ang nangyayari, magiging uh, sagabal po yung mga adjustment na ginagawa para sa naman sa ating negosyo. So kailangan maging ano tayo, digital savvy tayo. Lahat po ng paraan na pwede natin ma- mai-apply through online, no? Kailangan i-engage na po natin yan. Kailangan pag-aralan natin, kailangan nating mag-adapt para hindi po mamamatay ang ating negosyo. Kasi iniiwasan na po natin ngayon yung more on face-to-face na mga transactions. So, lahat po ngayon virtual, virtual, virtual. So, lahat po ng pwede kong malaman, pwede kong matutunan, ay isi-share ko po sa inyo. Yan. So, kasi tulungan tayo, no, para hindi tayo mapapag-iwanan. So, I hope, no, meron kayong natutunan ngayon. Uh, hanggang sa susunod na training natin. Thank you. Salamat sa panonood.